Kung ikaw ay isa sa mga naghahanap ng mga murang bilihin, marahil ay narinig mo na ang pangalan ng Dali Everyday Grocery. Gayun din ay maaaring isa ka na sa mga suki nito. Madalas ang usap-usapan tungkol sa hindi kapani-paniwalang presyo ng mga produkto nila kumpara sa mga malalaking supermarket. Dahil talagang mura. Ngunit, ano nga ba ang sikreto ng Dali? Bakit nga ba talaga mura ang kanilang mga produkto? Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Dali, o kilala rin bilang Dali Everyday Grocery, ay isang Swiss international discount grocery chain na nakatutok sa Southeast Asia. Ayon sa kanilang website, sila ang kauna-unahang hard discounter na nag-operate sa Southeast Asia. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng hard discount store? Ang mga hard discount stores tulad ng Dali ay mga tindahan na nag-aalok ng mga produkto sa mas abot-kayang presyo sa pamamagitan ng pagbabawas ng mga gastos sa marketing at merchandising. Ang modelong ito ay unang binuo ng Aldi, isang tanyag na supermarket chain sa Germany noong dekada 1940. Sa kabila ng matinding kalamidad at kahirapan dulot ng digmaan sa Germany, nakakita ng pagkakataon si Aldi upang magtayo ng isang negosyo na mag-aalok ng mga produkto sa mas mababang presyo. Ang Aldi ay naging matagumpay hindi lamang sa Germany kundi pati na rin sa ibang bansa. Hanggang sa ngayon, ang Aldi at ang karibal nitong Lidl ay mayroong mahigit sa 12,000 na mga tindahan sa buong mundo. Dahil sa tagumpay ng modelong hard discount, marami ang nag-imitate dito, kabilang na ang Dali. Ayon sa Dali, ang kanilang mga tindahan ay nakabase sa Switzerland at mayroong parent company na tinatawag na Dali Discount AG. Bagaman nakabase sa Switzerland, pinili nilang magtayo ng mga tindahan sa Pilipinas dahil ang bansa ay may mataas na populasyon at maraming pook na tinatamaan ng mga low-income na pamilya. Nagsimula ang Dali sa kanilang unang tindahan sa Santa Rosa, Laguna noong Pebrero 2020 at mula noon, mabilis silang nakapag-expand. Hanggang sa katapusan ng 2022, umabot na sa 250 na tindahan ang Dali sa buong bansa. Ang modelo ng Dali ay simple at nakatutok sa pagbibigay ng mga produkto na abot kaya para sa karamihan, lalo na sa mga pook na may mataas na bilang ng mga pamilya na nakakaranas ng financial na pagsubok. Isa sa mga dahilan kung bakit mura ang mga produkto ng Dali ay ang simpleng disenyo ng kanilang mga tindahan. Hindi katulad ng mga malalaking supermarket na puno ng dekorasyon at magagarbong interior, ang Dali ay may minimalist na disenyo.
Sa halip na gumastos sa pagpapaganda ng loob ng kanilang mga tindahan, ang Dali ay nakatutok sa kung paano magbenta ng produkto ng mas mura at ang savings mula sa hindi pagpapaganda ng store ay naipapasa sa kanilang mga mamimili. Pati ang kanilang packaging ay minimal at madalas makikita ang mga produkto sa mga cardboard boxes na parang bagong deliver lang. Isa pa sa mga paraan kung bakit mura ang mga produkto sa Dali ay ang kanilang pagbabawas sa gastos sa marketing at advertising. Kung ihahambing sa mga malalaking supermarket na gumagastos sa mga malalaking kampanya at patalastas sa telebisyon, hindi ito ginagawa ng Dali. Hindi ka makakakita ng malaking billboard o commercial para i-promote ang Dali. Sa halip, ang kanilang pangunahing marketing strategy ay nakabatay sa word of mouth at social media. Ang savings mula sa kakulangan ng malalaking marketing strategies ay nakakabit din sa pagbaba ng presyo ng kanilang mga produkto. Isa pang paraan kung paano pinapababa ng Dali ang kanilang mga gastos ay ang pagbili ng mga produkto mula sa mga lokal na supplier. Ayon sa Dali, halos 70% ng kanilang mga produkto ay gawa dito sa Pilipinas. Hindi lamang nito pinapababa ang kanilang gastos sa logistics at transportasyon, kundi tumutulong din ito sa pagpapalakas ng lokal na ekonomiya. Ang paggamit ng mga lokal na materyales ay isang mahusay na estratehiya upang mabawasan ang gastusin sa mga import duties at taxes. Sa makatuwid, ang mga savings na nakukuha mula sa mga lokal na supplier ay ipinapasa rin sa mga mamimili, kaya't mas mura ang presyo ng mga produkto sa Dali. Dali ay nagpo-focus sa mga high-volume at fast-moving na produkto. Hindi nila kailangan mag-stock ng maraming mga brand o hindi gaanong binebenta na produkto. Sa ganitong paraan, nakakaya nilang magbenta ng maraming produkto ng mabilis, kaya't nakakatipid sila sa storage fees at nagiging mas mura ang presyo ng bawat item. Bukod pa dito, karamihan ng mga produkto sa Dali ay kanilang sariling brand o private label na nangangahulugang hindi sila gumagastos para sa advertising ng mga kilalang brand at sa halip ay ginagamit ang mas murang ingredients o materyales upang makapagbenta ng produkto sa mas abot-kayang halaga. Kung napansin mo, sa Dali, kakaunti lamang ang mga staff na makikita mo. Karaniwan, dalawang o tatlong tao lamang ang nandoon. Bukod dito, self-service ang sistema nila kung saan ikaw na mismo ang magbabalot ng iyong mga produkto sa mga kahon na nakatambak sa mga estante. Hindi rin sila gumagamit ng mga baggers, kaya't wala nang dagdag na gastos sa labor. Ang disenyong ito ay nakakatulong upang mapababa ang kanilang mga operasyon na kung saan ang savings na ito ay ipapasa sa mga mamimili sa pamamagitan ng mas murang presyo ng mga produkto.
Isa pa sa mga paraan kung bakit mura ang mga produkto sa Dali ay ang kanilang pagtanggal ng mga hindi kinakailangang gastos. Hindi sila nagpapabayad ng malalaking bayarin sa mga serbisyo tulad ng background music sa kanilang mga tindahan o 24/7 na operasyon. Sa halip, ang kanilang mga tindahan ay may limitadong oras ng operasyon, kaya't nababawasan ang gastos sa kuryente at operasyon. Walang mga parking attendants at walang espesyal na mga amenities na makikita sa mga malalaking supermarkets. Dahil dito, natutulungan nilang mapanatili ang mababang presyo sa kanilang mga produkto. Bukod sa pagtutok sa mga mamimili, ang Dali ay may papel din sa pagpapalakas ng mga komunidad. Sa bawat tindahan na kanilang binubuksan, nagbibigay sila ng oportunidad para sa mga lokal na trabaho na may mga kasamang training para sa mga bagong empleyado. Ang ganitong inisyatibo ay hindi lamang nakikinabang ang kumpanya, kundi nakakatulong din sa mga lokal na pook sa pamamagitan ng pagbibigay ng empleyo at pagpapalakas ng ekonomiya ng mga komunidad. Sa pamamagitan ng kanilang malalaking expansion plans, umaasa ang Dali na madadala ang kanilang modelo sa higit pang mga lugar sa Pilipinas na magdudulot ng mga positibong epekto sa lokal na trabaho at ekonomiya. Simula nang magsimula ang Dali sa Pilipinas noong 2020, ang kumpanya ay patuloy na lumago at nakakuha ng suporta mula sa mga investors. Noong Agosto 2022, isang Philippine-based private equity firm ang nag-invest sa Dali at kasunod nito ang isang Malaysian-based private equity firm na nag-invest ng 55 million. Noong Marso 2023, nakatanggap pa ng karagdagang 15 million mula sa Asian Development Bank, ADB, upang suportahan ang kanilang pagpapalawak sa bansa. At noong 2024, dalawang equity firms mula sa Singapore at Germany ang nag-invest din sa kumpanya. Sa tulong ng mga pondo mula sa mga investors, nakapag-expand ang Dali at nakapagbukas ng mahigit 600 na tindahan sa Luzon. Bagaman marami ang natuwa sa mabilis na pag-usbong ng Dali at sa kanilang abot-kayang presyo, hindi rin ito nakaligtas sa mga kontrobersya. Kamakailan lang, isang consumer rights group ang nagreklamo tungkol sa ilang issue sa Dali, kabilang na ang mga hindi tamang presyo at weighing ng mga produkto, pati na rin ang mga problema sa hygiene at mga rude staff. Ang DTI ay nagsagawa ng investigasyon at napag-alamang sumusunod naman ang Dali sa mga regulasyon tulad ng Suggested Retail Price, SRP, at ang Price Tag Law. Isa pang malaking issue na ikinabahala ng marami ay ang kanilang mga private label products na tila malapit na malapit ang disenyo sa mga sikat na brand gaya ng Nutella at Yakult. Dahil dito, nagsampa ng kaso ang NutriAsia laban sa Dali para sa trademark infringement at unfair competition.
Sa kabila ng mga hamon at kontrobersya, patuloy ang paglago ng Dali sa Pilipinas at mukhang makikita pa natin ang kanilang expansion sa mga susunod na taon. Ang simpleng modelo ng negosyo ng Dali na nakatutok sa pagbabawas ng gastusin sa marketing, pagpapaganda ng tindahan at mga dagdag na serbisyo ay naging susi sa kanilang kakayahang magbenta ng mga produkto sa mas mababang presyo kumpara sa mga malalaking supermarket. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga lokal na supplier at sariling mga brand o private label, naipapasa nila ang mga savings sa kanilang mga mamimili kaya't nagiging mas abot kaya ang mga produkto. Dahil dito, unti-unting nagiging pangunahing destinasyon ang Dali para sa mga pamilyang nais makatipid ngunit hindi nais magkompromiso sa kalidad ng kanilang mga binibili. Dahil sa Dali, maraming pamilyang Pilipino ang nakakakita ng paraan upang hindi magkompromiso sa kalidad at presyo ng kanilang mga binibiling produkto. Sa pamamagitan ng mga inobasyon sa operasyon, tulad ng self-service system at minimal na staff, natutulungan nilang mapanatili ang mababang presyo sa kanilang mga produkto. Habang patuloy ang kanilang ekspansyon sa bansa, inaasahan na magiging isang malakas na puwersa sa retail industry ang Dali na makikinabang hindi lamang ang mga mamimili kundi pati na rin ang buong ekonomiya ng bansa. Sa mga darating na taon, inaasahan na ang Dali ay magpapatuloy na magbigay ng abot-kayang solusyon sa mga pamilya BG budget conscious na nagpapatibay sa kanilang posisyon bilang isang alternatibong pamilihan para sa maraming Pilipino. Kaalam, bumibili ka ba ng produkto sa Dali? Talaga bang mura ang mga bilihin? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."